Hello guys, mapagpalang araw po sa lahat. At ayan na, ako ngayon ay magluluto ng ginataang tambakol na may pechay at may lemongrass, may tanglad. Ayan ang aking pangsahog. Luya, bawang, sili. Tanglad nga. At ayan yung aking mga gata. Siyempre, ang di mawala yung suka. Ayan, ayusin na natin sa kaldero ang aking lulutuing ginataang tambakol. At ayan, isapin ko muna sa pinakailalim yung ating tanglad. Tapos ilagay natin tong pechay ipailalim para ang kagandahan din dito ay yung iwas sunog, di ba? Pag na ano. Ayan. Huwag natin ubusin lahat. Itira natin yung kalahati. Sorry po. Unahin natin yung ulo. Lipat ko dito sa kabila kasi yung isang kamay ay nakahawak ng cellphone. Yung isa ang nagtatrabaho. <laughs> Ayan. Isang buong ano to eh, isang buong tambakol. Medyo madami pala siya. Ayan. Patong-patong lang. Sinama ko yung kanyang atay kasi paborito ko yan siya. Na nagugustuhan ko yung lasa niya na medyo mapait-pait siya na malinamnam. Ayan. Okay. Ayan siya. Tapos, lagay ko muna yung tanglad at saka yung bawang. Kung napansin nyo guys, hindi ako naglalagay ng sibuyas. Kasi nga, yung sibuyas ay pag nilagay sa paksiw, lalong parang natitrigger yung lansa ng isda. Ayan, at patong ulit natin yung ibang gulay dito. Ayan. Tsaka yung sili, lagay din natin. Pwede namang panghuli yung sili, pero pwede rin pangsama kasi para mas ano siya, lumasa. Ayan, lalagyan natin siya ng asin. At yung granule natin, granules, ayan. Tapos yung suka, siyempre, paksiw natin muna siya sa suka bago mamaya ilagay yung gata pag luto na. Hindi na, huwag mo naman natin ubusin yung isang pouch kasi masyadong maasim na yun. At saka kung napansin nyo, dalawa yung aking gata. Yung itong isa ay kakang gata, ito yung pangalawang piga. I-ano ko na rin siya para mas malasa. Kasi di ba lalagyan pa rin naman natin siya ng tubig. So imbes na tubig, yung pangalawang piga na lang para mas lalong lumasa talaga yung ano, yung gata.
Ayan, at lalagyan ko siya ng pamintang pino at yan, peppercorn, pamintang buo. At syempre, isasalang na natin sa apoy. <laughs> At ayan, nakapwesto na siya sa kalan. Tatakpan na natin at antayin kumulo ulit siya hanggang sa maluto yung ating isda. At ayan, kumukulo na nga siya, guys. Baka kung tingin ninyo, dumi yan ah. Hindi po yan dumi, kundi yung pamintang pino yan. At ayan, antayin ko lang siyang maya-maya pag medyo matuyo na talaga, saka ko ilagay yung gata.